Kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Ako pala si Alberto Boncales, isang vegetable farmer. So ngayong araw, nandito tayo sa aking sakahan ng petchay upang mag-harvest. So bago ang lahat, pahingi muna ako ng isang subscribe. Kung mahirap-hirap yung subscribe, pahingi na lang ako ng isang like, comment, at share. So let's go!
It's my life. Money, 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 money. Yeah.
So ngayon pala kaibigan, ako lang mag-isa nag-harvest kasi uh, medyo makulimlim yung panahon. Uh, nag-iisa lang ako kasi konti lang naman yung order. Kaya ako lang mag-isa para bawas-bawas din sa ano kaibigan, suhulan. So ito kaibigan, yung aking tanim na petchay, oh. Napakalaki na. Mabilis siyang lumaki kasi tatlong beses ko na to nilagyan ng pataba. So ito pala kaibigan, panglimang harvest ko na to ngayong araw.